Pupunta po kami hardware.
Let's go! Hardware tayo! Bili lang tayo ng
Sige.
bili lang tayo ng ano, plywood, pang ano natin, pang cabinet. Tama na. Bili tayo.
Binibenta na yung ano ni Rosmar.
Yan.
Oo, wala na.
Eh, matumal naman yan eh. Mahal eh.
Kaya nga. Dito na po tayo sa hardware. Um, bibili po kaming materyales.
Ito yung ano oh. Yung inidoro na ano. May ulo yan, no?
Meron. Pero sabi ko sa yung four five, kailangan mahaba. May ulo yan.
Mahaba yun.
May ulo yan.
Ah, ditanggal.
Mm.
Ayun ang ulo niya. Nasa likod.
Mm. Tsaka hirap ang linisin. Dukot-dukot kasi tayo.
Oo nga. Oo.
Magkano yung nabili natin?
Oo, marami siyang ano, pailalim, no?
Oo. Maglinis lang na.
Maraming design, no? Mahirap nga linisin yung ganyan.
Maganda yung nabili natin sa bahay.
So tara mga kamix, pili tayo ng plywood. Good morning. Magkano yung plyboard na three four?
Na ano po? Plyboard?
Opo. Ito kanina, ayaw nila.
Opo. Three four?
Ah, wala. Kung mayroon kayong two by two na wood lumber.
Just as close as... Hindi, hindi naman kailangan. Yun ang kailangan namin kasi wala hindi naman mabubuo cabinet. Sige, salamat. Ah, mga kamix, wala tayong nabili dito.
Wala.
Wala silang stock na plyboard na three foot. So hanap tayo sa, hanap tayo sa iba.
Doon tayo sa kabila.
Na, let's go!
Doon. Dito tayo sa pangalawang hardware.
Tara mga kamix. Tatanong tayo rito kung magkano rito.
Ang ganda ng buhangin, Bio.
Yan ang tawag yan is one.
Yan yung, yan yung mahal.
Ang ginagawang tindahan.
Two ten po. Bea, sige ako na dyan.
Dapat po ano?
Oh?
Yung ginagawang tindahan mismo?
Ay. May sampu po kayo?
Tulay.
Hindi, bayar, bariyahin mo na yan. Ako'y magbabayad dun sa
Baka
Yes po,
tricycle.
iba yung mag-ano sa'yo.
ma'am.
Good morning.
Thank you. Good morning po. Good morning. Good morning po.
Magkano pong ano natin?
Buhangin?
Plyboard.
Po?
Plyboard na three four.
Um, ano, ordinary lang po. eight eighty po.
eight eighty.
Apo, meron po kami sa ano, Marine, one one one.
So, doon lang tayo sa nakatipid.
eight eighty po.
Uh,
Gusto niyo po man tingnan?
yeah, okay lang.
Plywood, plyboard.
Plyboard.
Plywood lang. Wala kaming plywood. Ah, iba ba yun?
Ah, uh, three four yun.
Oo, iba. Apo, plywood, three four.
Tingnan niyo po muna.
Ah, sige, patingin.
Para sure kayo. Hindi kayo
Laki ba yun?
Ordinary plywood, three four.
ipa-apply.
Tinitingnan.
Kaya titignan ko lang. Wala, wala ko plyboard dito.
Ito pala yun, te.
Yung taas.
Tirma. Ah, dito kami titingin kami ng materyales.
Tignan natin yung materials dito. Ayan. Ordinary.
Kaya kaya ampaw yan sa loob. Asan yung ano niyo, yung ganito rin, na uh, yung marin?
Marina. Kaya sa baba yung Marina, no? Marina three four. Dito, sa baba.
Ha? Pero ito yung pwede na, di ba?
Babalutan mo naman ng ano eh.
Babalutin ko naman na ano. Oh.
Fornika.
Meron kayo formica dito?
Hindi po.
Formica.
Kaya, may formica ba? Formica? Formica. Formica. Formica.
Formica?
What?
Yung ano, yung makinis yun na pang lagay natin, pa rin natin magpipintura.
two by eight po.
Oo, oh, magkano diyan? Bili lang tayo.
Ito ba oh.
Joy!
Oo.
Pin
Magkano yung two by two by eight na hardwood lumber?
Tsaka itong ano, itong boss. Itong ganito. Magkano to?
Ano ba yan? One up by one. One up by one.
Oo.
By eight lang po yan.
Oo.
One up by one by eight. One up by one by eight.
One up by one.
By one by eight.
Tsaka yung ano, yung two by two.
Half by one by eight, Bristol, one eight. Yeah.
Kapal nun.
Ito mga kapis, marami silang ano, stock dito.
Half by one by eight, seven.
Pwede.
Yung two by two by eight? three, ano?
Two by two by eight, three hundred ten.
three hundred ten po yung two by two by eight.
Ito, seventy.
one seventy.
one seventy.
Ah?
one seventy po.
Ah, ito, one seventy.
Kaptul.
Yung isa, two hundred. So, ito lang, plywood na lang tayo. Yan lang. Yan mga kapis, plywood lang nabili natin dito. Ah, okay na yun.
Yun lang po. Ilan po?
Isa lang.
Ayan. Ayan na po. Karga ng plywood.
Dito lang kami ah. Ayan mga kamis, nakabili na tayo ng plywood. So, hanapin natin naman ay yung yung ano, one by one.
Pauwi na po kami.
Yan, pakita mo yung binili natin na sa bubong.
Ito po, nakabili po kami isang plywood. Hanap pa po kami ng ibang kahoy.
Kaya mga kamix, medyo ano tayo. Alalay lang dahil yung plywood natin baka ilipat. Baka lili pa rin ang ano. Pag nagpatakbo tayo ng one eighty. O kaya one twenty, takbo natin, no? Pwede sa twenty na lang tayo. Alisin natin yung one. Sa twenty na lang. Relax lang tayo mga bebe. Rock and roll! Mabigat pa naman to. Kung may mga pinsala tayo, naku po. Huwag naman sana.
Next natin ay sa kabilang pangatlong hardware.
Eh, pare-pareho presyo ng ano, hardware, no? Yung isang laki na diferensya eh. two hundred sa kabila, eh, sa kanya three hundred. So ayan mga kamix, punta tayo sa kabilang hardware. Lalakarin ko na lang.
Ingat ka pagtawid ah.
Kasi mura doon yung ano, yung pang-aging nila. Ah, tara, bili tayo doon sa unang pinuntahan namin na hardware. Kaya mga kamix, medyo mainit ang panahon. Maganda ang panahon natin ngayon. Yun, dito na tayo sa hardware. Ayan o. J T R. Yung emosyon. Ah, kulang sila ng isang cashier.
Ito nga, miss. Yung one half by one. Ito magkano nga itong one half by one?
Ano pong haba?
eight feet.
eighty, sixty-four.
Ha?
sixty-four.
Ay, pabil sixty-four?
Oo.
Pa ah, ah.
Ocho haba ito?
Galon lang sa ano.
Ah, ah.
Ha?
Galon.
sixty-four.
Puro galing yan.
Ano ang lima?
Ano pa?
Galon ba lahat?
Ano?
Ah, akala ko dito lang.
Yun lang, wala man kasing two by two kayo eh. Na good lumber eh.
Ano galing yan? Ah, sabi.
Magkano nga pala stick wheel yun na maliit lang?
sixty-five.
Ha?
sixty-five.
Yung pinakamaliit, wala na. eighty-five?
Gano'n na lahat yan?
Stick wheel nila, eighty-five.
Yung tali. Yung ano lang. Four pa lang.
Magkano yung lima?
three twenty.
Sige, samahan mo na lang ng ano, isang stick wheel.
One nine sixty.
Ha?
One nine sixty.
Tatlong emosyon.
Ah, tatlo ba ba?
So yan mga kamix, dito tayo madalas bumili ng mga materials dito sa hardware na ito.
Tapos, ilang sanding? Locker.
Ayan o, G T R.
Magkano na lang?
Lang ah.
Hindi, bintay mo muna kung magkano at may daragdag pa ako. Kasi baka wala akong pera.
So yan mga kamix, ito yung binayaran natin.
Three twenty.
Magkano ba primary booking rate?
three hundred eighty-five.
Galon.
Ayan o, three hundred eighty-five mga kamix.
Eight hundred twenty.
Dalawang litro na lang.
So yan mga kamix, nandito na tayo. Ito yung nabili natin ah. Ayan si Commander naghahantay dito sa atin. Oh, layo ng diferensya eh. Oh. sixty-four lang ang isa. Samantalang doon ay one seventy. Di ba?
Ang kulang ay?
Kulang na lang ay ano, Red Horse. So ayan mga kamix, biyahe na tayo pauwi. Let's go! So ayan na mga kamix, oh. Yung pinili natin plywood kanina. Ayan, nasimulan ko nang mag-assemble ng cabinet dito sa may ilalim ng lababo. Ayan. Eh, hapon na. Eh, pahinga na tayo. Kaya nagluto na ako ng ano, ulam natin panghapunan. Ayan o. Pressure cooker natin yung balat ng baka. Gagawin na naman natin ng ano, pares. So may ulam pa naman tayo dito tira kanina yung tanghalian namin. So dadagdagan na lang natin ng ano, pares. So ayan mga kamix. Pang ano natin, pang pulutan na rin. Ang sobra. Kaya good morning mga kamix. Ito pala yung ating sinimulang gawin na cabinet kahapon. Yung binili ko kahapon, tapos sinimulan ko na rin yung symbol. Ayan o, naglalagari ako. Ito pala yung ating ginawa. Oh. Ayan o. Nagtitipid tayo sa kahoy. Sayang kasi yung plywood na mga sobra. Siya na lang yung ginawa ko rito sa ilalim ng ano, stopper. Ayan. Dito rin ginawa ko sa ilalim. Yan, tsaka dito, lagayan ng hinges. Yan, siya na yung ginawa ko. Kasya naman yung isang piraso lang na plywood na three part. Uh, medyo may kamahalan din kasi yung three part eh. So yan mga kamix, oh. Ang aga natin gumawa kanina, ito na pala yung nabuo ko. Nabuo ko na pinto. Yan. Yan mga kamix. Yan, yan yung pinto na nabuo natin. So may ito, ito yung pangatlo. Ayan, number three. Tapos sakto lang din talaga yung isang buong plywood. Kasama na yung mga kabitan ng hinges, saka yung stopper. So parang talagang naka-budget lang yung isang buong plywood dyan mga kamix. So yun, maglalagari tayo. Ah, nako po.
Hanap ka niya.
Video eh, kay maglalagari ako. Ang ating kamera, ang ating taga-kamera ay naglalaba. Busy kami pareho ngayon. Ako nagkakarpintero naman. Ito mga kami sa aking lagari po, may limang taon na yata ito hindi nakakasa. Hindi na kasi nagagamit eh. Hindi na kasi tayo nagkakarpintero. Pero tumatalab pa rin naman.
Sipag talaga ng mister ko. Kahit sa bahay, siyang gumagawa. Install ng tiles, install ng wallpaper, cabinet. Araw-araw pagod pag nasa bahay. Sipag yan. Okay.
Woo! So last na lang natin isang plywood dito. Itong pinto natin mga kamix.
Ako kasi ang naglaba.
Yan mga kamix oh.
Tara na.
Maganda sana pag marami kang alam talaga, pero kaya lang hindi ka naman makapagpahinga.
Hindi na ako magsampay.
Pag marami kang alam, marami ang iutos si Commander.
Yung wire na ko.
So yan mga kamix, ang ating, so yan, babalutin ko kasi ng ano yan.
Tama na, tama na yung tubig.
Hindi ko na pipinturahan yan.
Maka.
Lalagyan ko na ng formika yan. Para pang mabilisan lang ang gawa.
Sakay, magbutas lang yung basa.
Ah, okay. Yun oh. Yan oh mga kamix. Yung ginawa ko palang kabinet nung nakarang araw. Ayan, kahapon ko lang natapos. Ayan oh. So hindi ko pa nalagyan ng ano, formica. Hindi pa talaga totaling tapos to mga kamix. Wala pa nang handle eh. Pero naikabit ko lang muna yung pinto. So siguro wala. Hindi mabubuksan ni Commander ito. Alanganin na kasi. Ayan oh. Pupunta na kasi tayo ng Cebu mga kamix. Minadali ko lang itong isalpak yung pinto. Ayan oh. Ayan. Yan yung ginawa natin. Isang buong plywood lang yan na three part. Nagkasya ko na. So kasama na yung mga ano niya sa ilalim, snapper. Saka yung kabitan ng hinges. Yan. Oh, di ba? Smooth na smooth yung bagsak mga kamix oh. Yeah, babagsak natin oh.
Oo, oh, napakaganding. Ito rin ganun din to. Matigas dito. Temporary lang siguro ito. Lalagyan na muna ng pako. Wala pa kayo. Alanganin na eh. So yan mga kamix, ang ating ginawa nung nakaraang araw pa ito. Para daw hindi makikita yung kanyang mga gamit sa ilalim. Oh, so tama nga naman. Kaya ginawa ko siya ng pinto. Di ba? Siguro pagbalik ko na lang yan galing Cebu. Lalagyan natin ng pornika yan, saka handle. Sa mga three weeks pa mula ngayon. So yun lang mga kamix. Ang ating ginawa na cabinet. Ayan. So ayan, maraming maraming salamat. Thank you. Bye-bye.